Inyong narinig ang mga bagay na aking itinuro bago ako umakyat sa aking Ama. Kaya nga ang sino mang makatatanda ng mga salita ko at ginagawa ang mga yaon, siya'y ibabangon ko sa huling araw. Huwag kayong manggilalas na sinabi ko sa inyo na ang mga lumang bagay ay lumipas na at lahat ng bagay ay naging bago. Sinasabi ko sa inyo na ang mga batas na ibinigay kay Moises ay natupad na. Masdan, ako ang siyang nagbigay ng mga batas, at ako ang siyang nakipagtipan sa aking mga taong Israel. Ano pat ang mga batas sa akin ay natupad na sapagkat ako ay naparito upang tuparin ang mga batas, kaya nga iyon ay nagkaroon ng katapusan. Hindi ko winawasak ang mga propeta, sapagkat kasindami ng hindi pa natutupad sa akin, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Lahat ay matutupad. Ang ipinakipagtipan sa aking mga tao ay hindi pa natutupad lahat. Subalit ang mga batas na ibinigay kay Moises ay nagtapos sa akin. Ako ang batas at ang ilaw. Tumingin sa akin at magtiis hanggang wakas, at kayo ay mabubuhay sapagkat siya ay bibigyan ko ng buhay na walang hanggan. Naibigay ko na sa inyo mga kautusan, sa makatuwid sundin ang mga ito, at ito ang batas at ang mga propeta, sapagkat tunay na sila ay nagpatotoo sa akin. Kayo ay aking mga disipulo, at kayo ay ilaw sa mga taong ito na mga labi ng sambahayan ni Jose. At ito ang lupaing inyong mana, at ibinigay ito ng Ama sa inyo. At hindi sa alinmang panahon iniutos ng Ama sa akin na sabihin yon sa inyong mga kapatid sa Jerusalem. Ni inutos ng Ama na sabihin ko sa kanila hinggil sa iba pang lipi ng sambahayan ni Israel na inakay ng Ama palabas ng lupain. Ito lamang ang iniutos ng Ama sa aking sabihin ko sa kanila, at mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kawang ito. Sila ay dapat ko ring dalhin. At kanilang diringgin ang aking tinig at magkakaroon ng isang kawan at isang pastol. Kayo yaong aking sinabi, mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kawang ito. Sila ay dapat ko ring dalhin at kanilang diringgin ang aking tinig at magkakaroon ng isang kawan at isang pastol. Inyong narinig kapwa ang aking tinig at nakita ako, at kayo'y aking mga tupa, at kayo'y kabilang sa mga yaong ibinigay sa akin ng Ama. Ako'y may iba pang tupa na hindi sa lupaing ito, ni sa lupain ng Jerusalem, ni saan mang lupain sa palipaligid na akin ang napaglingkuran, sapagkat sila na aking tinutukoy ay silang mga hindi pa nakaririnig sa aking tinig, ni hindi ko kailan pa man naipakita ang aking sarili sa kanila. Ngunit iniutos ng Ama na ako'y magtungo sa kanila at pakikinggan nilang aking tinig, at mapabibilang sila sa aking mga tupa upang magkaroon ng isang kawan at isang pastol. Kaya nga ako ay paroroon upang ipakita ang aking sarili sa kanila. At iniuutos ko na isulat ninyo mga salitang ito kapag ako ay wala na, Nang kung magkagayon na ang mga tao ko sa Jerusalem silang nakakita na sa akin at nakapiling ko sa aking ministeryo, ay hindi humiling sa Ama sa aking pangalan na sila ay magkaroon ng kaalaman tungkol sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at sa iba pang mga liping hindi nila kilala na ang inyong isusulat ay iingatan at ipaalam sa mga hentil upang ang kaganapan ng mga hentil ang labi sa kanilang mga binhi nakakalat sa balat ng lupa dahil sa kawalan ng paniniwala ay madala sa kaalaman sa akin na kanilang manunubos. At pagkatapos sila ay titipunin ko mula sa apat na sulok ng mundo at tutuparin ko ang ipinakipagtipan ng Ama sa lahat ng tao sa sambahayan ni Israel. Masdan, sa huling araw ay ipahahayag ang katotohanan sa mga hentil upang ang kaganapan ng mga bagay na ito ay maipaalam sa kanila. At sa gayon iniutos ng Ama na sabihin ko sa inyo, sa araw na yaon na ang mga hentil ay magkasala laban sa aking ebanghelyo at iaangat sa kapalaluan ang kanilang mga puso ng higit pa sa lahat ng bansa at tatanggihan ang kabuuan ng aking ebanghelyo, wika ng Ama, dadalhin ko ang kabuuan ng aking ebanghelyo magmula sa kanila. Kung magkagayon, aalalahanin ko ang aking tipan na ginawa ko sa aking mga tao o sambahayan ni Israel at dadalhin ang ebanghelyo sa kanila. Kung magsisisi at magbabalik sa akin ang mga hentil, wika ng Ama, masdan sila'y mapapabilang sa aking mga tao o sambahayan ni Israel. Ganon ako inutusan ng Ama na ibigay sa mga taong ito ang lupaing ito bilang kanilang mana. At matutupad ang mga salita ng propetang si Isaias sinasabing, ang mga tagabantay ay magtataas ng tinig, magkakasamang aawit, makikita ng mata sa mata kung kailan ibabalik ng Panginoon ang Sion. Magpakagalak, magsiawit kayong mga nawasak na dako ng Jerusalem, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kanyang mga tao, tinubos niya ang Jerusalem. Ipinakita ng Panginoon ang kanyang banal na bisig sa paningin ng lahat ng bansa at makikita ng mundo ang pagliligtas ng Diyos.